At ito na nga, may nakikita na tayo na bago na namang molt na crayfish. Ito, medyo malaki na siya. Ayan, kukunin natin. Ayan o. Oh. Madulas. Medyo malaki na nga talaga siya. Kasi nung una, four inches yun sakto. Sakto ang four inches. Ito ngayon, susukatin natin ngayon kung ilan na. Ayun o. Lagpas na nga siya. Oh. Kung makikita mo dun sa may four, lagpas na nga siya ng four inches. So pwede na to, considered na to as four and a half inches. Itong molt lang to, pero yung yung katawan niya ngayon, yung nag-molt na, nasa siguro lagpas na siya ng four and a half, mga five na siguro inches siya. Yun. Kasi four and a half to eh. So ngayon siguro five inches na siya. Ayan o. Ito na yung pinagbalatan niya. So ibabalik na natin to sa sa harap niya para kainin niya. Kasi nangihina pa yun. Yun, o, lapag na natin. Takpan muna natin para hindi siya ma-expose sa mga sumisilip katulad ko. Sinisilip ko kasi yan eh. Para pag kinain na yun, at ayun o, nakikita ko no. Ito. Yan. Nangihina pa siya. Ah, may pula na. May pula na yung sipit niya, oh. So, male to. Male na crayfish to. Yan, makikita mo, oh. Pulang-pula na yung uh, sipit niya. Hmm. Ayan. So, male to. Maghahanap tayo ng kaparihan nito para mag-breeding na to sila. Ay, yung ano, yung sipit niya. Ito yung ano, natanggal ng pangsipit niya. Ano, nakikita mo. Ayan, oh, oh, ayan, oh. Hindi siya tinubuan. Bago, bago to siyang molt, pero hindi siya na tinubuan. Baka sa sunod ba tutubuan na siya. Pero ito, kakamolt lang niya pero hindi siya tinubuan. Ganun pa rin. O, tingnan natin yung ano, yung pinagbalatan niya. Kunin natin para makita natin kung parehas ba yung pinagbalatan niya at saka itong itong bago niyang katawan. O, ayan o. Kita mo. Ayan.
Eh, ito yun oh. Oh, yan oh. Ganun pa rin oh, yung putol pa rin. Wala na siyang pang-ipit. Pero may pula na yung ano niya. Ito, kung kunti pa lang yung hindi pa klaro yung pula. Pero ngayon, pulang-pula na yung bago niyang anyo. Nag-level up na siya. So, male siya. May male na naman akong crayfish. Balik muna natin to para makain niya. Thank you guys.